Ano pwede mong tip doon, sir, sa mga first time na mga mag-start ng negosyo, first time na reseller? Kasi minsan yung iba pag start, di ba, parang nanghihina, eh, bakit ganito walang benta? <chuckles> Oo.
Yes po. Ah, sa mga nagsisimula magnegosyo, ito talaga parang lagi ko tong ina-advise talaga sa iba.
Mm.
Ang business kasi talaga, non-stop siya na pagsosolve lang ng problema.
Mm.
Hmm.
Mm.
Talagang yun, dun siya tumatakbo yung business. Solve ka lang ng solve ng problema. Habang may nasosolve ka na problema, nagle-level up ka. Ang nangyayari sa iba, pag nag-start at naka-encounter ng problema,
Mm.
Mm.
tumitigil na sila.
Yes,
Hin-
Oo.
nadi-discourage na sila.
Nadi-discourage na sila. Hindi lang pala sila aware na ang negosyo pala ay non-stop na pagsosolve lang siya ng problema.
Mm.
So, yon yung advice ko sa mga nag-start, mag, mga nagsisimula magnegosyo.
Mm.
Ah, go lang, start ka lang, umpisahan mo, tas once na makapagsimula ka, isolve mo lang ng isolve yung mga problema na mae-encounter mo.
Mm.
Mm.
Yan yung magpapa-level up sa'yo. Yan yung magpapagrow sa business mo, yung bawat challenges na na-encounter mo.
Ayan. Mm.